Good morning, Sunday. They have a they have at Walmart, yeah.
Yeah, what?
Oh, it's good. Ah, gusto niya daw makita tong ano natin. Ayan, eto. Etong humahawak sa phone. Ah.
Oh, okay.
Yeah, it's like this, my friend.
Okay, thank you very much.
Yeah. They have it at Walmart. Phone holder.
Yeah, phone holder.
Yeah.
How much is that?
Uh, I'm not sure.
Yes, phone holder, but th- that one is with together or not?
Yeah, maybe, yeah, ten to... No, this one is different. This one for the for my camera.
Huh?
That one is for my camera.
Uh-huh.
Yeah.
Uh, uh,
Eh, eh, uh, there's something that like this for the phone.
yes.
Yeah. I think it's between ten to twenty dollars.
Where, where you buy that?
You can check at Walmart too.
Walmart.
Yeah. Uh-huh.
Okay, thank you.
Yeah. No worries. Have a good day, sir.
What is your car? Honda.
Yeah. <laughs>
Was very nice. This is best car. This is this is the four cylinder.
What is your car?
This is the Renault for the France. Name is Dodge.
Oh, Dodge.
But now I tell you, I open the hood.
Uh-huh. Wow, pinakita niya talaga, no?
I open the hood, you see. This is best. I love it.
Wow, it's it's like brand new.
It's one little, little engine.
Uh-huh.
Spark plug here. One, two, three, four.
Yeah.
Easy to work.
Yeah, exactly.
They are two kind. This is the two point four liter.
And three three point six.
Another one is six cylinder, three point six liter.
Uh-huh. This is one point five.
But this is all-wheel drive.
Yes, sir.
You know, just, just front wheel drive.
Huh?
Just front wheel drive. Same as car.
This is front only? Oh, I see.
No all-wheel drive.
Ah, ano ba tawag dito mga dre, no? Para akong tanga eh, di ba? <laughs> Nasa bahay ako mga dre, tinesting ko to, no? Kasi <laughs> hindi ko pala natanggal. Kasi ginanong ko na yung etong hoodie ko, <laughs> tapos <laughs> lumabas na ako. Ito yung bago kong in-order na ano mga dre, no? Yan nga, yung headlight, headlamp. <laughs> Ano na to mga dre, di battery na to. Ah, ako na nagsalpak ng battery nito. Mas maganda yon kasi yung isa ko nga kasi ano eh, ang bilis malobat eh, di ba? Eto, ano to, matagal malobat to mga dre, two thousand nine hundred milliamp to. Kung may idea kayo, ah, siguro mga walong oras mga dre pwedeng nakasindi to. Kaya mas okay to kaysa dun sa isa. <laughs> Si tatay pala, ah, uh, wow, no? Binibenta niya yung sasakyan niya mga dre, no? Maganda, magandang ano. Okay, okay yung pagkakagawa ng makina ng Dodge kasi madaling makuha yung ano, yung ano ba yun? Yung fuel injector, mga dre, no? Hindi katulad sa sasakyan na to, yung fuel injector. Ay, yung ano ba, ano ba yun? Hindi pala fuel injector yun. Ah, uh, spark plug yata yun mga dre, no? O firing pin. Ano ba sinasabi ko? Kasi yung sa akin, yung ganon, yung nasa ibabaw, ang dami pang kailangan baklasin bago makuha yung sa ibabaw na yun eh. Firing pin sa baril yata yun ah. Binibenta niya yung sasakyan niya twelve thousand. Pero seventy years old na siya, di ba? Wow. <laughs> Sunday mga dre, no? Uh, nine thirty-two, ang weather natin is four degrees Celsius. Yung gaya ng dati, uh, may part-time tayo ng ilang oras. Tatakpan ko na yung bubong, yung kisame, dun sa C R na may leak. I-check ko kung kumusta na ba yung leak, kung tuyo na ba yung ibabaw. Kung tuyo na, lilinisan ko, tas tatakpan ko. Pagkatapos, ayun. Ayun lang yung gagawin ko ngayon mga dre, no? Yung toilet, uh, hindi ko alam kung paano gagawin pa ron. Yung filler valve. <clears throat> Anyway, uh, good morning sa inyo. Good Sunday morning ulit mga dre, no? Sana okay lang kayong lahat. Okay, wala naman ang tulo mga dre, no? Okay, kahit pa paano tuyo na rito. Kailangan na lang, ito pala yung tissue nilagay ko. Wala namang ano, hindi naman basa. Kaya ibig sabihin pwede nang takpan to mga dre, no? Kikleaning ko na lang tapos tatakpan na yan.
Second floor na yan mga dre, no? Kahoy din, di ba? Kahoy lang ang mga ano rito mga dre. Pinagpatong-patong lang na kahoy. Ayan o, ito na yung bathtub nung ano, di ba? Nung, nung kabilang floor. <sighs> Okay na. Buti na lang mga dre, ganyan yung ano niya, ceiling niya. Kasi kung nagkataon na ano yan, na drywall, mahihirapan ako dyan eh. Buti na lang ganyan, no. Wala na tayong tulo, miski rito. Wala na tayong tulo rito. Hindi ko, hindi ko pa na, napalitan yan mga dre, no. In-adjust ko lang yung ano niya. Pakita ko sa inyo ah. Ah, tabi ko muna to. So, yan mga dre, no. Mapapansin nyo, etong tubig hindi na lumalampas dito. Kasi, uh, eto, uh, sinikipan ko lang to mga dre, no. Sikipan nyo lang yan para yung floater nyo, eto bumaba. Kasi kung tataas siya, maraming tubig yung uh, ano niya, aapaw siya rito, di ba? Kaya kailangan i-adjust nyo yan accordingly para may magkaroon kayo ng space dito mga dre, no. Kasi pag hindi, yung tubig aapaw dyan, tutulo ng tutulo rito. Ayun yung maingay. Tok, tok, tok. Ganun ang mangyayari mga dre, no. So tapos na tayo rito mga dre. Yun lang naman yung ginawa ko. Yung ceiling, tsaka yung adjustment nga nung ano, nung feeder valve ng toilet. Pagkatapos, ang gagawin ko naman ay, kasi sira na tong ano niya mga dre, no. Yan o, walang gulong. So, kailangan kong bumili niyan para mapalitan yan.
Kailangan ko magpunta ng Home Depot, pero bago ko gawin yan, kailangan ko munang mag-text dun sa, sa isang caretaker. So magme-message ako sa kanya na i-message. Pwede naman ako mag-message sa may-ari, pero mas gusto kong dumaan na lang sa kanya kaysa sa may-ari. Para sabihin kailangan ng ano rito, ng isang basurahan. Op. So yan. Yan lang ang ating part-time ngayon mga dre, no? Saglit lang. Wala pang dalawang oras eh. Okay na yan. Ah. Whew. Yun mga dre, uh, tapos na tayo dito sa part-time natin. Mag-alas dose na. Okay na yan mga dre, no? Konting trabaho lang. Pahinga na. Thank you ulit mga dre, ha? Thank you sa, sa mga comment nyo. Magbabasa uli ako ng mga comment mga dre, no? Shoutout sa inyong lahat at maraming salamat po. Erpam. Hi Rice, nabanggit mo yung effect ng apple sa'yo. Pang cleansing din kasi yun. Good for you. Pwede mo rin siguro i- i-further research. Lalo na siguro baka kasi organic yung apple. Hehehe. Joe M. Joe, Joe Mill Muli. Coach, baka yung nararamdaman mo keto flu kasi source mo ng energy is fats, hindi na carbo. Yung hindi mo kinakain, hindi na po basta-basta tatanggapin ng katawan mo. Pwede rin mga dre, no? Keto flu. Sabi ni Pesto, Boss Rice, kapag nalinawan na yung tungkol dyan sa dalawang insurance at ang mangyari ay palitan siya ng brand new nung bagong model ng sasakyan ni Joy, pwede siguro niya yung ibenta to pay off yung ibabayad niya doon sa S U V na kinuha niya. Ah, okay. Sa sasakyan at insurance mga dre, no? So dalawa yung insurance ni Joy. Yung isa sa dealership, yung isa yung ano niya, uh, primary primary carrier niya. Na-aksidente yung sasakyan na totally tow mga dre, no? Na totally wreck pala. Ngayon, yung makukuha niya sa primary insurance niya, kulang pa para mapunuan yung pambayad niya sa loan niya sa bangko. Kung makukuha niya sana yung, yung insurance niya galing sa, galing sa dealership, susobra pa mga dre, no? May pandown pa siya. Ang sistema naman, hindi mo makukuha yung, yung replacement insurance hanggat hindi ka kumukuha ng bagong sasakyan. So, bakit hindi agad makukuha ni Joy yung replacement insurance? Kasi ayaw niya muna sanang kumuha ng sasakyan kasi gusto niya muna mag-break sa pagbabayad ng sasakyan tsaka ng insurance. So, ang ginawa ni Joy, pagkakuha niya ng pera niya sa, sa primary insurance niya, ibinayad niya yun sa utang niya sa bangko para sa unang sasakyan at nag-abono siya. So, ang natitira sa kanya ngayon yung uh, replacement insurance.
Nagpunta siya sa dealership kasi nga doon galing yung insurance mga dre, no, yung replacement. At tumingin siya ng second hand. Nalaman namin ang second hand mas mahal sa brand new. Tapos uh, bukod pa ron mga dre, no, uh, yung tubo sa bangko, yung interest rate, mas mataas din. So sabi niya, it doesn't make sense na kumuha ka ng brand new na mas mahal kaysa sa bago. Imagine, di ba? Kung gaano kasiraulo yun mga dre, no? So sabi ni Joy, okay, a brand new na lang yung kukunin ko. Kasi nalaman niya rin mga dre na ang brand new, sabi nga sa kanya nung kausap namin, it will take six to eight months bago dumating. Which is pabor na pabor sa gusto mangyari ni Joy. Sabi niya, valid pa rin ba yung replacement insurance ko kahit ganun katagal? Sabi ng dealership, oo, valid pa rin yon. So, nag-agree si Joy na okay, yung bago na lang talaga yung kukunin ko. Kasi nga, at least meron akong six months para makapahinga sa pagbabayad, makarecover financially, makaipon. Yun nga, uh, in-expect niya ngayon na six to eight months, darating yung sasakyan. Ang nangyari naman ngayon, wala pang, wala pang one month yata mga Andre, no? Tinawagan siya, nandiyan na yung sasakyan. So, <laughs> ano nangyari? Diba? Parang, so, minsan mapapaisip ka mga Andre, no? Sa bagay, pwedeng marketing strategy. Kasi nga, mas malaki yung kikitain nila kung second hand yung maibebenta nila. Diba? Parang yung sa replacement insurance. Ano lang pala yung gap insurance. Diba? Hindi pala replacement insurance. Pinalitan nila yung pangalan. Kasi nga, marketing strategy. Para nang sa ganon, maisip mo replacement. Ah, okay, pamalit to. Pero hindi pala, di ba? Parang filler lang siya, mga Andre, no? Pangpandagdag lang. So, yun. Uh, marketing strategy nga ba? I mean, yung ibang unit siguro talaga, mga Andre, no? Matagal dumating. Katulad nung, I think, yung RAV four na hybrid yan, matagal talaga yan, mga Andre, no? one to two years yan. Kaya lang, uh, bagay, pwede ka naman tumanggi pag dumating, mga Dre, no? Kaya lang, minsan hassle din kasi. Uh, gusto mo talaga ng sasakyan. Kaya lang, sana, yung six to eight months talaga. Diba? At least kahit papaano, prepared ka na. Pero kung biglang darating na ganyan, so ano mangyayari? I-reject niya. Iniisip ni Joy na i-reject, after six months na lang siya kukuha. Ngayon, uh, gusto niya uling makipag-usap doon sa, sa dealership. Kasi nga, ayaw niyang mawala yung ano eh, yung makukuha niya sa replacement insurance, mga Dre, no? Kasi malaking halaga rin na ipangda-down niya at malaking bagay yon mga Dre, no, na mabawasan yung monthly mo. Diba? Ganun sana yung gusto niya mangyari. Kaya, Uh, sabi ko nga sa kanya, kausapin niya na lang, itanong niya, linawin niya kung kailan ba talaga, kung kailan talaga, kung hanggang kailan pwedeng makuha yung replacement insurance. Dahil, yun, ayaw niya talagang mawala yun, mga dre, no? Pero yung ano, sasakyan ni Joby, Subaru yun, mga dre, no? Subaru Crosstrek, six to seven months din inabot talaga nun bago niya nakuha yun. Pero yung ibang model siguro, hindi ganun katagal. Kaya lang, paano hindi nila alam kung gaano katagal yung ano, mga dre, no, yung delivery ng sasakyan? Eh, dealership sila. Siguro somehow nga, ah, marketing strategy, ganun na lang isipin ko, mga dre, no? Kasi, <laughs> yun yun eh. Di ba? Anyway, all is good naman na, mga dre, no? Ah, kailangan na lang ano, kailangan na lang makipag-ugnayan dun sa sa dealership para para magkalinawan na okay, hindi na muna kami kukuha, tsaka na lang after uh, six to eight months, as long as valid pa yung ano, yung replacement insurance, valid pa na makuha, mga dre, no? Maganda rin pala may replacement insurance ka, mga dre, no? Kasi nga, let's say mga total, ma-total wreck yung sasakyan mo, minsan, kadalasan pala, malaki pa yung utang mo sa bangko, yung bibigay sa'yo ng primary insurance mo, kulang. So, yung replacement insurance, pamuno talaga, mga dre, no? Para mabayaran mo yung buo, yung sasakyan mo. Kasi karaniwan kung wala kang replacement insurance, okay? Let's say, may utang ka sa bangko pa, na total wreck sasakyan mo, may utang ka sa bangko na twenty thousand. Ang nakuha mo sa insurance, fifteen thousand. So, binayad mo ngayon yung sa bangko. Eh, di meron ka pang five thousand na utang. Kuha ka ng bagong sasakyan. Di papatong yung five thousand na yun, mga de, tubo na naman yun. Di ba? Eh, kung may replacement insurance ka, yun, makukover yung five thousand, baka sakali, may, may extra ka pa para ipang down. So, okay din yung may replacement insurance o gap insurance dapat na pangalan, hindi replacement. Marketing strategy. So, yun mga dre, no, kahit <laughs> hindi masyadong malinaw, sana naintindihan niyo yung paliwanag ko, mga dre, no. Yun, shoutout po kay John Kervin Ray Valenzuela, analyst expert. Yun, uh, sausage sa U K, wala daw lasa, no? <laughs> Uh, shoutout sa inyo, mga dre, no? At uh, maraming salamat po. Shoutout po kay Renz Covarrubias, Teresita Miranda. Sabi ni Lily, Robertson ang tawag dyan sa square rice. Yun, Robertson. Kuya Rice, yung plastic bottle na walang laman, dinadala mo ba sa recycling center para maging pera? Sabi ni Liam Ronin, wala, hindi binibili sa amin dito. Sa, sa Alberta yata, no? Pwede, no, nabibenta yung ano, yung plastic bottle ng tubig. Dito po hindi eh. Hindi nila binibili yan. Yung ano lang, yung can, soft drinks can, tsaka yung bottle ng mga, ng mga beer, yan, nabibenta yan. Pero yung iba, wala po yung sa tubig.
Sleeping cat, wala stick, sipag at tiyaga natututunan namin sa'yo, Dre, pambihira. <laughs> Yun. Thank you mga Dre, no? Yun man lang. Yun man lang, uh, kahit pa paano makita nyo mga Dre, no? Yung, yung pagsisikap, di ba? Na kailangan eh. Kailangan mga Dre, no? Kailangan gawin yun eh. Ilang taon pa lang ako rito sa ano, sa, sa Canada mga Dre, no? Uh, six years. Eh, natatandaan ko yung sinabi ni ano eh, ni, anong tawag yan? Six string. Uh, fifteen to thirty years mga Dre, no? I think, maganda na yung buhay ko niyan mga Dre, no? Ah, uh, to be honest mga Dre, to be honest, nung sinabi kong fifty to thirty years, hindi ko naiisip na may bahay ako rito. Iniisip ko maganda na yung buhay ko. I don't know kung hindi ko nakikita yung sarili kong magkaroon ng bahay rito kasi nga, gaya ng sabi ko sa inyo, ang plano ko talaga is Pilipinas mga Dre, no? Doon ko, doon ko gusto mag-stay. Kaya siguro kahit sabihin maganda na yung buhay ko rito, hindi ko nakikita yung sarili ko na may bahay ako rito. But, I don't know, di ba? Let's see. Kasi pwedeng magbago yung desisyon natin anytime eh, di ba? Depende sa sitwasyon eh. But I'm hoping for the best mga Dre, no? I'm hopeful for the best. At I think, di ba? Sipag at tiyaga lang talaga. Hindi ka magkakamali. Ganun lang yan, no? Thank you. Paluwagan. Mga Andre, nanood ba kayo ng Spot Pinoy? Ang ganda ng topic kanina, di ba? Kung nanood kayo. <laughs> Kung umabot kayo sa dulo, napanood nyo siguro yung may kumakantyaw sa akin eh. Nagpalit lang to ng ano mga Andre, no? Nagpalit lang ng anong tawag yan? Ng username eh. Pero kinakantyawan niya ako sa English ko. Ano daw eh, hindi bagay sa vlog ko mga Andre, no? Hoy, umorder na ba kayo? Order na kayo ng lechon, no? Meron sila rito. Para sa Pasko. Ayan, no, sabi niya, order kayo dito. Hello po. Trish. Okay, thank you. Yan, no? Magtatay, oh.
Nag-iisip naman ako ngayon, uy, beating the red light to. Naka-red eh. Nag-iisip naman ako, ah, hindi pala dapat isipin mga dre, no? Kasi ano eh, hindi pa ako makain, hindi pa ako nagtatanghalian. Alas tres na yata. Parking. May papakita ko sa inyo mga dre, no? Ito, isang hilera na yan mga dre. Illegal parking na pala yan. Kasi as of, nabanggit sa akin ni Joy, as of November fourteen, tapos na yung bike lane mga dre, no? So dapat, dito na sila nakapark. Katulad na itong isa na to. Doon, ganun na eh, dito na sila nakapark eh. Kasi wala nang ano, bike lane mga dre, no? Kasi nga taglamig na eh. So, pwede nang matikitan tong mga nandito. Yung nakalabas dito ngayon sa linya. Sana hindi pa sila matikitan, di ba? Kasi pag may mag-ikot-ikot dito at nakita sila, ayun, masakit-sakit yan mga dre, no? Lalo ngayon, mahal na yung ticket. Nung huling namali ako ng park, ninety-one dollars mga dre, no? Sana wag na madagdagan kasi kulang-kulang isang libo na yung naiko-contribute ko eh dahil sa maling pagpaparking. Ang dami na, di ba? Ang dami ng sayang na pera. So mga dre, paano? Ah, kita-kita ulit tayo bukas na uli. Kasi linggo ngayon, bukas trabaho na naman. Walas tek. Araw-araw na lang, di ba? Pero ganun talaga. Kayang-kaya. Ah, nakalimutan ko pala bumili ng tubig. <laughs> Ay, balik tayo rito. Kahapon di pa ako nakabili. Nakalimutan ko naman kasi dalhin to. Kaya balik na naman ako ngayon. Maaga pa yan mga dre, no? Ah, madilim lang talaga. Anong oras na? Tingnan natin. Up. Uy, gumising ka, Rilos. Yun, three fifty-eight mga dre, no? Oh, meron pa ba? Ano yung ano? Natural? Ano yung nakasale? <laughs> Ito yata yung nakasale, no? Subukan ko na rin to, baka nakasale eh. three ano lang, three twenty-nine, tama ba? Pero ay hindi. Ayun pala yung nakasale mga dre, no? Eto, hindi to nakasale. Ah, kuha na rin akong dalawa. Bumili ako kahapon, di ba? one point five liter yung isang bote. Ngayon, ito naman five hundred milliliters. Hmm.
Ang ingay ng cart ko, nakakainis. <laughs> Gusto ko sanang mag-vlog eh. Pakita sa inyo yung mga nandito, yung mga dre, no? Kaya ingay ng cart ko. Palastik na yan, oh. Sa wakas mga dre, masasabi kong dito na nagtatapos ang araw ng linggo para sa akin. Kasi ito na yung huling gagawin ko para sa araw na to mga dre, no? Yung bumili ng tubig. Ngayon uuwi naman ako. Dahil oras na ng pahinga. Dahil bukas, trabaho na naman mga dre, no? Pagkatapos ng dalawang araw na pahinga. <laughs> Pahinga nga bang matatawag yun? Pagtapos ng dalawang araw na pahinga mga dre, no? Balik trabaho na naman bukas. Walas te. Pero salamat pa rin mga dre, di ba? Laging nagpapasalamat. Naku po, sabi nga nila, no? Sabi nga mga dre, mas masaya ang taong nagpapasalamat kaysa nagpapasalamat dahil masaya. Kala nyo walang pinagkaiba yon, pero meron yun mga dre. Ibig kong, ibig kong sabihin, may mga taong nagpapasalamat kahit wala sila mga dre, no? Samantalang yung iba nagpapasalamat dahil lang meron sila. Yun yung kaibahan, no, mga dre, no? Kala niya joke ha? Seryoso yun mga dre, no? Okay mga dre, thank you ha. Thank you sa inyong lahat. At ano kaya nangyari rito sa kaibigan natin sa sasakyan niya? My friend! Now okay? Baka nireset lang to mga dre, no? What they did do? Ha? What happened?
Uh,
They changed the battery?
yeah. Um,
They remove? Then put back?
yes.
Just like that?
It's okay.
It's okay now?
No.
Okay, that's good.
Yeah. Okay.
Ganon din yung ginawa ko sa sasakyan ko mga dre, no? Tatanggalin ko yung connection ng battery, ibabalik ko kasi in a way nare-reset yung computer. Pero pag chinek mo yun sa ano, yung sa sa pang troubleshoot ng mga sasakyan, lalabas pa rin yung trouble doon. Hanggat hindi ini-erase, nandun pa rin yun. Kaya lang, yun nga, okay na wala yung ano mga dre, no? Nawala yung, yung mga warning, warning lights. Pero hindi ibig sabihin nun nagamot na yung sakit ng ano, ng sasakyan. Kasi nga, ang problema mo pala fuel injector talaga, 'di ba? Sana hindi bumalik mga dre, no? Kasi nga, pagtapos na yung pagtapos na yung warranty niya na thirty days, gastos na yun mga dre, ibig sabihin nun. 'Di ba? Ayun ang iniisip ko ngayon mga dre, no?
Kasi thirty days lang mga dre, ha? Kasi tapos na yung warranty niya sa ano eh. Sa mechanical ng sasakyan niya eh. Dahil one hundred fifty thousand na eh, one hundred fifty-nine thousand na yung mileage ng sasakyan niya. Eh hanggang one hundred thousand lang. five years or one hundred thousand, which comes first? Eh, one hundred fifty-nine na. So, ibig sabihin, after ng thirty days, siya na magbabayad ng pagpapagawa nun mga dre, no, ng fuel injector niya. What the heck? Pero ang ganda lang ano, tunog oh.
We don't have to start the day yet.
Kaya mga dre, ingat sa pagbili ng second hand na sasakyan, no. Imagine, seventeen thousand binayaran mo dyan, di ba? seventeen thousand yung binayaran niya. Kung all of a sudden, after a month, gagastos siya ng one thousand sa pagpapagawa, eh, napakasakit naman sa ulo nun. Talaga namang nakakapikon yun, di ba? Pag hindi ka nag-Incredible Hulk dun, ewan ko na lang.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.